Pwede bang walang plastic? Ready yan, oh. Oh, di ba? May lupoy na tayo.
Ako hindi nagasalot pero may isda ako. Oh, yan o.
Kasi mo naman yung banana ko, bahala ka. Iisa ka na, kung di ka huhuli ka na.
Shout out sa Tanong Angler, Lupoy!
Lupoy version. So, yan guys. Nag-ready na siya kanya mag-ilaw yan.
Dinidikit ko.
Dinidikit. Ayan. Dinadayo tayo ng lupoy. Fortnight na to. So, ito yung first time ko namang sasama. Akala ko nakaano na ako, nakawala na ako. <laughs> Kasi nga, ah, kailangan talaga, ano nga, <laughs> fiesta, fiesta ng lupoy.
Fiesta ng lupoy.
<laughs> Ayan. Dinadayo tayo ng lupoy. Fortnight na to. So, ito yung first time ko namang sasama. Akala ko nakaano na ako, nakawala na ako. <laughs> Kasi nga, ah, kailangan talagang ano, natin mapasyalan na baka mamiss natin ang lupoy. Ayan. So, pupunta tayo sa ating beach dito sa San Jose at tutunghayan natin kung gaano kasaya ang mga taga San Jose sa pagdalaw ng mga lupoy. <laughs> Okay, guys. So, nandito pa tayo sa bahay. Ayan, naka-prepare na tayo. Dalawa kami pupunta sa sa Aroma Beach. Makikilupoy kami. Makikilupoy. Pwede bang walang plastic? Ready yan, oh. Oh, di ba? Ito yung ano, lalagyan niya ng lupoy. <laughs> Ang kanyang aquarium, lalagyan niya ng lupoy. Ayan. Ayo.
Dami.
So, ayan, yung iba may dala-dala ng laman ng kanilang mga ano.
Ang dami ng kulambo.
Dami ng kulambo. <laughs> Ay, kulambo nga ang dala nila. Oo.
Dami ko nakahuli.
Ayan. Kita nyo yan guys, simula doon sa dulo hanggang doon. Piyesta ang San Jose ngayon talaga. Ano mga kalupoy? <laughs>
Tara na.
Tara na. Ano? Simulan na natin. Akala ko makakatakas na ako eh. Fortnight na po ito ng lupoy dito. Lupoy.
Dami din eh.
Ang dami. Grabe, ang daming tao ngayon dito.
Pero plastic na naman ano natin. <laughs> Oo.
Makikisaya lang tayo.
Ayun, oh, ayun, oh. Ayun, oh, nagsisigla
Makikisaya tayo. May nagtuktok na yung bangka. May, may, parang may ano dito, may tribo rin pa rin sa eh, tuktokan eh, no? Oh. Ayan, bababa na tayo, guys. <laughs> Gumulong-gulong eh, no? Uy. Ano naman ako? Taga naman. Ay. <laughs> Yung aso. So guys, ayan. Nagkamali ng punta yung lupoy. Alam bakit? Hindi niya akalain na may marami solar light dito. <laughs> Handang-handa mga taga San Jose sa solar light. Ayan na, mga kalupoy.
Tayo.
<laughs> Bago na yung ating ano. Ayan. Nakikita niyo ba kami, guys?
Wala.
Ayan. So, walang mag-ilaw. Mahina lang. Mahina lang to, no? So, ayan guys. Malamig, malamig ang tubig. Alam niyo ba guys, kanina, sa highway, papunta kami dito, eh ano, parang ano, hindi nyo kita yung tao. Parang ano, para kami pupunta sa concert. Meron ng mga nataranta sa daanan. <laughs> Sa dami ng mga tricycle, dami ng tao sa daanan. Parang concert ni Bon Jovi. <laughs> It's my life. Lupoy. <laughs> Lupoy version.
Ayun, dami, oh.
Ayan. So, ayan na, may nag-iiyakan na dito. Ayan guys. Ang daming tao kung nakikita nyo lang. Ayan. Okay. Saya ng mga tao dito ngayon. Doon muna tayo sa may mga lambat-lambat. Saya. Meron pa kaya mahuli? Fortnight na to eh, di ba?
Oo. Parang wala man na.
Wala na yata. Ay, kasi may na, ano na, may mga <laughs> kulambo na dala. <laughs>
Kasi may mga kulambo.
Wala na. Ayan.
Wow.
Ano kaya?
Lumipat na ang lupoy.
Sandaan, kalahati.
Yan ang lupoy.
Sandaan, kalahati.
Bili tayo ng lupoy. Sige.
May ano ba kaya?
Isang daan po kalate.
Oo.
Oh, may plastic
Sige po.
May plastic po kayo?
ah.
Meron, meron.
Sige po.
Ayun.
Dat, ganunin mo na lang.
Ayaw mo na talaga bilhin to, kuya?
Masyado marami.
two hundred na kuya.
Para benta mo rin sa mga kapitbahay nyo, sa mga
Kuya.
Masyado marami. <laughs>
gusto din ng mga kapitbahay nyo to.
Sige, isa lang. Kalahati nga.
Ay.
Ano yun?
Ayan, bibili niya na yung lupoy.
Kailan ito, mag-uwi ka na, maglakad ka na sa bahay.
<laughs> Ayan. Wait lang.
So guys, bibili tayo ng lupoy.
Yan ano, lupoy.
<laughs>
Wala na, mahirap na makahuli. Kita wala na, oh.
May net na po yung papunta sa bubog eh. Ito po ate, one hundred na lang po.
Ito pa. two hundred po isang balde.
<laughs>
Ito po. Ito po, isang daan. Kaya po, isang daan po sa kanila yan, no?
Oh. Yan.
Ano, okay na.
Ah, thank you, thank you.
Grabe kayo mga...
Mahirap din mahuli. <laughs>
Mahirap manghuli. Puro benta na po yun nandun.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Tatlong kilo.
Oh, di ba? May lupoy na. Bawal pa ba?
Ha?
May lupoy na tayo.
<laughs> Ang dami.
Yan. Hanggang sa dulo yata eh.
Ano? Okay na? Kabili ka?
Ha? Oh.
Nagkasalo kami, oh.
Saan? Saan? <laughs> Oh, wow.
Bilad.
Bilad na, no? Bukas.
Konti po ngayon, ano? Konti na.
Kubo sa bang bangka ang ano?
Ayo. Marami ang bang.
Oh, yan na, yan na, yan na. Ano? Ano yung bangka, oh.
Ayun, oh.
Ay, hatot na yan.
Sika, no? Doon sa gitna. Nasa gitna.
Ay, oh, ayun, oh.
Tinatawag nila dun, no?
Bangka may ano?
Oo. Hindi ka, kahap, kagabi, dyan ako, dyan ako kagabi, nagsalo ako kagabi.
Sa yung una daw, permero. Oo.
Eh, konting ilaw mo lang eh, tatalunan na eh. Mas marami pa kagabi.
Oo. Oo, ngayon kunti na lang.
Ang dami, ano?
Grabe. Ngayon, mas marami yung tao <laughs> sa lupoy.
Ayun o, Jinjin, oh.
Ha?
Balik mo. Balik mo.
Ang dami.
Nandun, oh.
Oo, nangyari. Ang dami dito.
Dami. Ayun, oh.
Oh my goodness. Ayun na, ang dami. Sige tayo, sige tayo.
Oh. Wala kami mahuli, magbili na lang kami. Oo. <laughs> Wala sa Euro. Ha? Hindi, hindi, hindi. Meron pa doon, oh. Nag, nag ano, naghintay lang naman buyer. Ito ata may buyer eh.
Ay, buyer. Shout out! San Jose Anglers! Lupoy!
<laughs> Ano ba? Naman nabili na?
Wala ito, nagbili na lang ako kaysa mapagod ka dyan magkano.
Kaya nga.
Salok ka ng salok na.
Ayun oh.
Ano, magkano bili niyo dyan?
Sandaan.
Tandaan.
Sandaan? twenty pesos pa lang to, magabili ako fifty eh.
<laughs> Ah.
Para kasama sila Miming. Ika,
Sige. Sige, sige.
Tingnan yan, kung gaano kadami.
Ha?
Tingnan mo kung gaano kadami.
Yung? Yung dun sa ano?
Ay, nahuli nila dyan.
Ang dami ata. Binili rin pala nila. Hmm. Wala na. Nabili na. Ha?
Kaminawit, ganyan din kaya?
Ay, ewan ko lang.
Sa may pier?
Hindi ko lang alam. Parating pa oh. Ayan, parating oh. Ito pala oh. Yun yung binili natin, di ba? Yun yung binili natin kanina. Bibili ulit sila, tapos bibenta nila. Humina na no. Hindi ka tulad kagabi, ang dami. Na? Hina na.
Ako hindi nagasalok pero may isda ako.
<laughs> Oh, yan oh. <laughs> Oh.
Sama muna ako dyan ha.
Oo. Dapat pumunta ka na dun, oh.
Yung nagatingin-tingin lang naman ako.
Wala na, konti na.
Ay, ang dami yata silang huli doon.
Ah, hindi. Konti na.
Ha?
Konti na.
Konti na, oh.
Isako, isako mo na lang yung pati yung yung nagasalok.
Hmm. Pinuntahan ko nga doon kanina.
Yung sako namin, dinadala, hindi na puno eh.
Na.
Ngayon pa lang kami.
Ngayon pa lang yan.
Anong lupoy, oh.
Sarap yan, torta, manamis-namis.
Oh, konti na lang din, oh. Konti na lang din. Nabenta na, nabenta na. Nabenta na, no. Oh, yan na, ang nabili namin. Yan. Eh, sibuyas. <laughs>
Ay, pampares.
Pampartner na sibuyas.
Magkano sibuyas? Magkano?
Ha?
fifty?
Tawad? Magkano nga na kilo? trenta daw. Ay.
Mura na yan.
Ay, isang kilo.
Tigas to gawa ng galing ano eh.
Hmm. Pa isang kilo kaya? Isang kilo.
Sa'yo, mami. Sa'yo, mami. Pili na kay mami. Sa inyo po ito?
Ah.
Maliliit po, ma'am. Sige po, ma'am. Saglit lang, ma'am.
Thank you, thank you.
Pampigil din, oh. Sarap yung pampigil.
Ang pickles. Ay, ayan.
Yung mga maliliit. Okay, trenta lang. trenta lang. Si sibuyas. Pili na, mga madam.
Thank you po.
Ma, banana cue po.
Oh, nandito na ako. Ito yung nahanap mo.
Hindi, ikaw nga hinanap ko. Kala ko wala ka sa likod ko.
Ano ba na yung banana ko? Bahala ka. Bumili ka sa kanya, wala di ka buhutan ng pera.
<laughs>
Sabi sa'yo. <laughs>
Hindi, hinanap kita.
Lingon-lingon mo, pasimple ka pa, lingon-lingon sa gilid, pero
Hindi, hinanap ko kita.
mas house.
Ah.
Simplihan mo pa ako. Yung banana ko, makinis yun na, para napabalik ka.
Oo.
Pwede na yan.
Mm-hmm.
Sir, mukhang marami kayo nakuha ah.
<laughs>
Mas marami sa ano nung nakaraan.
Hindi ka kagabi.
Palipas na rin po eh.
Oo nga eh. Kagabi nga dyan oh, nagmalian lang yung ilaw mo lang, mahina lang. Nagtatalunan na, ngayon wala oh.
Wala na, lipat na.
Pa, pal- ano, palipas na po. Wala na kasing hangin.
Wala na.
Oh, wala na.
Pag ano po kasi yan talaga. Doon sa amin, mas marami rin dyan.
Oo.
Doon sa amin, sa bubog.
Oo nga, oo nga. Eh, kani.
Kaso ngayon, wala na po talaga.
Naglambat na daw kanina eh, mula dyan hanggang doon daw. <laughs>
Wala, basta.
<laughs>
Wala na eh. Naglambat na daw, mula doon hanggang doon. Sabi ng mga tao dyan kanina, lambat daw.
Okay.
Ayos na yan. Okay, muna kami.
Sige rin kayo. Ah. Bumili kayo isang kilo, thirty pesos na sibuyas.
Ayan.
Tapos, ito na, ang lupoy. Yan.
Oh, yung pag-angat ng isda, may kasama sibuyas.
Kasama ng sibuyas. Pag-angat na isda, <laughs> kasama sibuyas.
Si, may, may bawang pala na iwan.
<laughs> Antay namin yung bawang. So guys, nandito na tayo. Ayan ang ating lupoy at ang ating sibuyas. Baba muna natin. Ayan. Dami to. Sariwang sariwa. Di ba nauumay sa tsura ng lupoy? <laughs> Yung iba siguro, no? Lalo yung mga unang nakakain ng lupoy. Siguro umay na umay na sila. Lupoy, lupoy na nga yung ulam ng ilang araw. Lupoy pa rin yung panonood ng content nito. <laughs> Atot ba yan? Ayan guys. So sobrang dami nito. Sariwa to. Hindi natin ito may stock ng ano. So mag-share tayo ng blessing natin sa ating kapitbahay <laughs> na may estudyante rin. Ayan. So, alam. Hindi ko may
Si-share tayo ng blessing. Ayan, oh. Ayan. Masyado marami yan. Kaya, ilan ba sila doon?
<laughs> Ayan.
Ayan.
Uy, dagdagan pa natin.
Hindi pa.
Oo nga eh.
Hindi pa. So, mag-iisip na tayo ng mga ulam. Mag-iisip na tayo ng luto.
Isang, uh, isang butil, isang araw.
<laughs> Grabe.
<laughs> Ang laki ng lupoy, grabe.
Uy, kasarap naman. Parang naamoy ko na yung may halong gulay na ano, no?
Oo. Sino pa bang?
Ayan. So, yan. Kakauwi lang namin.
Ang ina namin, guys. Ang hirap lumangoy. Charot.
<laughs> Nakahabol pa tayo sa finals.
Ah, nakaabot pa kami.
So, ano?
Paubos na guys. Paano na? Nanawa na sa, sa lugar namin yata ang lupoy.
Oo. Palipat na daw eh. Parang ganun ang nangyayari.
Palipat na siya.
So, yung mga bangka doon kanina, pagka tumatabi sila, Akala ng marami, maraming huli.
Yes. Hmm, walay.
Pero ngayon, wala na, hindi na ganun kadami yung huli. May huli pero hindi ganun kadami.
Yes.
Hmm.
Ayan. So, tatali muna natin to. Baka makawala eh.
Baka makawali. Baka merong ano dyan, mingming.
Malayo. So, i-deliver muna natin to. Kakatok tayo. <laughs> Tao po! Tadan! <laughs> Lupoy!
Pumunta kaya?
Oh!
<laughs>
Torta! Oo, oh, bumili naman. Bumili ka ba?
Bumili kami.
Ito, sige, pang torta.
Hindi, mura.
Kaya nga, magkano to? Hindi ah. Talaga? Kay, ano,
Okay, Pinoy
Kaya ito na yung may isa. Ay!
Pero doon kayo galing?
No.
Ah. Oh.
Experience lang. Mga apat na gabi. Mga
Pero marami, marami pumunta doon.
dami tao.
Hindi, palipas na rin ngayon daw.
Kasi sabi sa ano, gabi, tingnan din natin. Hindi nakita ko talaga.
<laughs> Ano, palipas na.
Experience lang.
Buti nakaabot nga kami.
Thank you, ha.
Di ba?
<laughs>
Ano din si Tintin?
Eh, kita.
So, yan. Yan, guys. Nakapag-share na tayo ng ating blessings.
<laughs>
Mga kalupoy!
So, ayun, nakauwi na tayo mga ka-four shots. So, na-experience din natin ano, makigulo doon sa Aroma Beach kasi yung sikat na sikat yung uh, dami ng tag pagdagsa nung ano, nung lupoy.
Dinayo tayo ng lupoy.
Ah, ayun. So, yun. Nakakuha din kami. Yan. Kanina madami to, bali nag-share tayo ng ating uh, mga nakuha. Oo.
May mabili. <laughs> Kasi mahangin.
Oo. Hindi na active. So, anong nangyari? Meron doon mga estudyante, uh, I think sa siguro sa O M M. Oh, bali may huli sila. Bumili na lang kami doon sa kanila ng uh, lupoy. So, yan.
Yes.
So, kanina madami to, guys.
Ayan. So, nag-share lang tayo kanina. So, ah, fourth night na to, di ba?
Mm.
Fourth night.
Oh, fourth night.
So, ayan. Na-experience natin kung gaano kasaya ang tayo ay bisitahin ng lupoy dito sa San Jose, Mindoro.
Oo. Oo. Tsaka kung gaano kasaya yung pati yung mga tao doon na na naglalambat at nakiki ano sa ibang tao na masaya, masaya, masaya doon. Bali wala ka nga makita naka ano nakasimangot.
So,
So ayun, bumili na rin tayo doon ng ano uh, sibuyas kasi meron doon eh.
sibuyas. Ayan. Guys, so.
So yeah, sibuyas panggamit lang. Bali thirty pesos to isang kilo. Ayan. So Ito yun. So, ayun. Uh, thank you, thank you sa panonood. At sa susunod po ulit, mag-upload po kami ulit ng mga videos na travel, mga katulad nito. Kung ano-ano. Yan. So, thank you sa support and don't forget to follow and like and share.
Thank you po, mga kalupoy. <laughs> Nagbago na, nagbago na ang tawag natin.
Mga kalupoy.
So, maraming maraming salamat po sa lahat ng inyong suporta at maraming maraming salamat po sa inyong panonood at patuloy na pagbibigay ng mga reaction sa aming mga video.
Bye-bye.
Bye!